Grabe guys, sino po ba ang hindi nakapanood kagabi October 3 sa eksena ng Batang Quiapo guys, lalong-lalo na particular kay Sir Nonie Buencamino or as a Marselo sa Batang Quiapo guys. Napakagaling talaga para sa akin guys ni Sir Nonie dito sa eksena na ito guys. Alam niyo ba kung bakit guys? Habang nakatali kasi si Tanggol dyan sa bodega ni Don Facundo ay paisa-isa nga rin pinarusahan ang mga kaibigan ni Tanggol at talagang nasasaktan si Tanggol sa mga nangyayari. Nakikita niya yung mga kaibigan niya ay sinasali ni Don Facundo at sinasabi nga niya na siya na lang, wag nang isali yung mga kaibigan niya. At ito nga si Sir Marselo ay talagang kitang-kita ko sa aking mga mata guys na talagang naawa siya sa sitwasyon ni Tanggol at dito nga malalaman niya kung ano ang dahilan kung bakit nga namatay itong si Bubbles. At dito nga guys, nalaman na nga niya ang dahilan kung sino ang pumatay sa kaisa-isa niyang anak na si Bubbles guys. At talagang nasaktan siya. At ito nga ang pumatay sa kaisa-isa niyang anak, itong si Pablo na apo ni Don Facundo guys.
At dito na nga sa eksenang ito guys na talagang pinapakita ni Marselo at sinabi talaga ni Marselo doon kay Don Facundo na anak niya ito ngang si Bubbles.
At matatandaan nyo nga guys kung sino si Bubbles, siya po ay si Miss Ivana Alawi na napakaganda guys. Tignan nyo naman guys. So dito sa point na ito ay talagang natumba na si Sir Marselo dahil nga nagkasagupaan na nga sila ng mga tauhan ni Don Facundo. At ayan guys, mananatili kaya siyang buhay sa teleserye ng Batang Quiapo? Ayan po ay ating aabangan guys sa susunod na mga episode. Sana ay mabuhay siya at hindi siya aalis.